Hello guys, welcome to Today's Topic T V. Dito sa isang Korean mini-mart, isang bakla ang nangmodus ng palit pera, subalit hindi ito umubra sa alistong tindera. Sa video ay makikita ang isang baklang bumili ng isang item sa mini-mart. Sinabi rin nito sa tindera na wag na lang itong resibuhan. Nag-abot ito ng buong isang libo. Subalit pagmasdan mabuti ang gagawin ni bakla, habang hawak na ni tindera ang isang libo, si bakla naman ay naghahanda na ng barya para sa kanyang gagawing taktika. At habang nagbibilang ng panukli ang tindera, sasabayan naman ito ni bakla na magbigay na lang ng barya para ibalik sa kanya ang isang libo. At habang inaantay ni bakla na ibalik sa kanya ang isang libo, ay nakahanda naman ang isang kamay nito na may nakaipit na isang daan sa loob ng kanyang bag para sa gagawin niyang switching. At ayun na nga, nangyari na ang di inaasahan ng tindera. Mabilis na pinalitan ni bakla ng isang daan ang isang libong ibinalik sa kanya. Subalit sa puntong ito ay naging alisto ang tindera, hindi ito kumagat sa magic ni bakla.
Thousand yung gagawin.
one thousand po binigay ko. Wala po kaming hundred.
Anong one thousand?
one thousand thirty
At dahil booking na siya, pinakita nito sa tindera na nasa kanya na daw ang isang libo at ang isang daang ibinigay niya ay para daw sa one fifty-five na halaga na kanyang binibili. Samantalang ito ay fifty-five lamang.
Oo, nasa akin na.
Opo. sixty-five na lang po.
one sixty-five, di ba?
three sixty-five po.
Ah, six.
<laughs> Nagulat pa ako.
Papalit na lang akong dalawang five.
Ay.
Ito yung bayad.
Ay, wala na din po eh.
Ayan, no, five at saka, sige, suklian mo na lang ako.
Barya.
Akin na yung fifteen. Hindi ako mandurugas, huwag kang mag-alala. Hindi kita dadayain dyan. Suklian mo na lang ako.
At sa puntong ito ay gusto pang umisa ni bakla dahil nanghihingi pa siya ng sukli, samantalang hawak na niya ang one hundred fifty-five na ibinalik sa kanya.
Dapat po. Wala pa po kayong binigay. Bali, bali, kinuha ko po lahat.
Balikan ko to, ha?
At dahil sa hindi siya nakaisa sa tindera, babalikan na lang daw niya ang kanyang binibili.
Oo nga, hindi, babalikan ko to. Hindi ako mandurugas na ako, huwag kang mag-alala.
Ang sitwasyong ito ay isang modus na tinatawag na palit pera scam, kung saan nalilito ang tindera sa sukli at ang mamimili ay tila nagmamanipula ng transaksyon. Narito ang ilang mga tips upang maiwasan ito. Maging kalma at mapanuri, kapag ang mamimili ay biglang nagbabago ng isip tungkol sa bayad, huwag magmadali. Maging kalmado at tiyaking tama ang lahat ng transaksyon bago ibalik o ipalit ang pera. Bilangin muli ang pera bago isoli, huwag ibabalik agad ang perang ibinigay nila nang walang muling pagbibilang at pagsuri. Bilangin ito sa harap nila at tiyaking malinaw na nakikita ang bawat hakbang. Maging mapagmasid sa kilos ng mga mamimili. Kung may mga palatandaan ng pagmamadali o tila balisa sila, Maging kalma at mapanuri kapag ang mamimili ay biglang nagbabago ng isip tungkol sa bayad, huwag magmadali. Maging kalmado at tiyaking tama ang lahat ng transaksyon bago ibalik o ipalit ang pera. Bilangin muli o suriing mabuti ang pera bago isoli, huwag ibabalik agad ang perang ibinigay nila nang walang muling pagbibilang at pagsuri. Bilangin ito sa harap nila at tiyaking malinaw na nakikita ang bawat hakbang. Maging mapagmasid sa kilos ng mga mamimili. Kung may mga palatandaan ng pagmamadali o tila balisa sila, maaaring indikasyon ito ng isang modus. Huwag magpadala sa kanilang pressure. Sa pamamagitan ng pagiging alerto at maingat sa bawat transaksyon, maiiwasan ang ganitong klaseng modus at masisiguro mong hindi ka malilinlang.